Mabuhay! Kamusta kayo? Ngayong araw, bigay natin ang spotlight sa prostate cancer. Ayon sa Department of Health, ang prostate cancer ay pangatlo sa pinaka-common na type ng cancer sa Pilipinas, next sa lung at colorectal cancer. Sa kabilang banda, kung ito ay maagang matutuklasan at magagamot, ang cancer sa prostate ay mas mababang tsansa na maging fatal. Dahil dito, mahalaga para sa mga kalalakihan na malaman ang mga sintomas ng cancer sa prostate sa mga unang yugto nito. Ang prostate ay hindi isang bahagi ng katawan na binibigyan ng pansin ng karamihan sa mga kalalakihan hangga't hindi ito nagdudulot ng problema. Ito ay matatagpuan sa ilalim ng pantog at pumapalibot sa urethra, na siyang tubo na nagdadala ng liquid na papunta sa ari ng lalaki. Ang maliit na glandula na ito ay mahalaga sa paggawa ng seminal fluid, ang liquid na tumutulong sa paglabas ng sperm mula sa katawan ng lalaki. Ang mga cancer na nagsisimula sa gland cells ay tinatawag na adenocarcinomas, at ang karamihan ng mga cancer sa prostate ay nabibilang sa kategoryang ito. May dalawang uri ng cancer sa prostate, yaong mabilis na lumalaki at yaong medyo mabagal ang paglaki. Ayon sa American Cancer Society, ang ilang kalalakihan ay maaaring may cancer sa prostate na hindi natutuklasan sa loob ng mga dekada ng walang anumang sintomas o komplikasyon. Sa kabilang banda, ang mga panganib na kaugnay ng cancer sa prostate ay medyo malaki, lalo na kapag ang sakit ay kumalat na sa ibang bahagi ng katawan. May mga sintomas ng cancer sa prostate na maaaring mapansin sa pamamagitan ng sariling pagsusuri. Dahil dito, ang mga kalalakihan ay dapat regular na magpasuri ng kanilang prostate sa isang propesyonal na tagapagbigay ng kalusugan. Narito ang sampung babalang palatandaan ng cancer sa prostate. Pangsampu, masakit o may hapdi tuwing umiihi. Ang paglaki ng glandula na dulot ng cancer sa prostate ay pinipigilan ang regular na daloy ng ihi. Ang pagbara sa daloy ng ihi ang sanhi ng masakit na pag-ihi. Posible rin ang masakit na pag-ihi ay dulot ng pagkalat ng cancer sa kalapit na mga istruktura. Ang lokal na pagsalakay sa mga kalapit na tissue tulad ng urethra, pantog, at puwet ay isang pangunahing katangian ng cancer sa prostate. Ang pagkahapdi sa pag-ihi ay maaaring sanhi ng impeksyon o ng masamang epekto ng paggamot para sa cancer sa prostate. Ang paglaki ng glandula ay nagreresulta sa pagbara at pag-ipon ng ihi.
Ang impeksyon ng urethra at pantog dulot ng labis na pag-ipon ng ihi ay maaaring magdulot ng pagkahapdi sa pag-ihi. Maaaring magbigay ng pansamantalang ginhawa ang antibiotics, ngunit kailangang simulan ng doktor ang paggamot sa kanser sa prostate upang maiwasan ang mga panganib at problema sa hinaharap. Ang pakikipagkonsulta sa iyong doktor ang pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang mga panganib ng hindi natutuklasang kanser sa prostate. Pangsyam, madalas na pag-ihi sa gabi at araw. Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay mga panganib na babalang palatandaan kapag pinaghihinalaang kanser sa prostate. Ang nocturia ay ang kondisyon kung saan ang isang tao ay kailangang gumising upang umihi sa gabi. Ang mga pagkagambala sa tulog ay maaaring magpalala ng kalagayan ng kalusugan ng isang pasyente. Dahil sa paulit-ulit na pagpunta sa banyo sa gabi, ang nocturia ay maaaring magdulot ng pagkapagod sa umaga. Kung ikaw ay nababahala sa dami ng beses na ikaw ay gumigising sa gabi upang umihi, agad kang magpatingin sa doktor. Ang kapasidad ng pantog ay itinuturing na isang mahalagang instrumento para malaman ang kalubhaan ng sakit. Pangwalo, dugo sa ihi. Ang pagkakaroon ng dugo sa ihi ay kilala bilang hematuria. Ito ay karaniwang natutuklasan lamang sa pinaka-agresibo at advanced na yugto ng cancer sa prostate. Sa cancer sa prostate, dalawang uri ng hematuria ang maaaring magpakita. Ang microscopic hematuria ay nailalarawan sa pamamagitan ng presensya ng mga pulang selula ng dugo sa ihi na makikita lamang sa ilalim ng microscope. Ang macroscopic hematuria naman ay kung saan ang mga pulang selula ng dugo ay makikita ng mata sa ihi ng pasyente. Tatlo hanggang limang porsyento ng mga pasyenteng may cancer sa prostate ay maaaring magpakita ng dugo sa ihi. Sa ganitong sitwasyon, ang kulay ng ihi ay nagiging pula o kulay rosas. Ito ay kaugnay sa pagkalat ng cancer sa prostate sa ibang bahagi ng sistemang ihi. Ang mga bato o kidneys, ureters, at pantog o urinary bladder ang pinakakaraniwang lugar ng impeksyon. Mahalaga ang regular na pagsusuri ng ihi para sa tumpak na diagnosis. Kadalasan ay humihiling ng urinalysis, urine cytology, genital exam, rectal exam, urine culture, at ultrasound upang mahanap ang sanhi ng hematuria.
Pangpito, sakit sa iyong likod, balakang o mga binti. Ang matinding kirot ay maaaring dulot ng cancer sa prostate sa mga hita, balakang at ibabang bahagi ng likod. Ito ay sanhi ng metastatic na pagkalat ng cancer sa prostate sa mga buto sa mga nabanggit na lugar. Ang mga bagong selula na buto ay apektado ng bone metastasis mula sa cancer sa prostate. Isang pag-aaral ang isinagawa ng mga lalaking pasyente na may sakit sa likod, leeg at pelvis. Ang mga lalaking may sakit sa likod ay may fifty percent mas mataas na tsansa na ma-diagnose ng cancer sa prostate kaysa sa mga lalaking walang sakit sa likod, na nagpapakita ng malinaw na relasyon sa pagitan ng sakit sa likod at cancer sa prostate. Bukod dito, ang mga kalalakihan na may advanced na cancer sa prostate ay madalas na nagrereklamo ng panghihina at pamamanhid ng mga braso at binti. Kung nararamdaman mo na may sakit sa iba't ibang bahagi ng iyong likod, pelvis o hita na hindi mo alam ang sanhi, dapat kang magpatingin sa doktor. Pang-anim, biglaang pagbaba ng timbang. Ang pagbaba ng timbang ay konektado sa lahat ng uri ng cancer, kabilang ang cancer sa prostate. Ang pagkawala ng gana sa pagkain, pagduduwal at pagsusuka ang pangunahing mga dahilan ng pagbaba ng timbang. Ang siyentipikong paliwanag para sa mga sintomas na ito ay nananatiling pinagtatalunan. Bukod sa pagkawala ng gana sa pagkain, minsan ay napapansin ng mga pasyenteng may cancer sa prostate ang pagbabago sa lasa ng ilang pagkain. Kung nakakaranas ka ng hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, agad kang magpatingin sa doktor upang matukoy ang dahilan. Upang maiwasan ang matinding pagbaba ng timbang, inirerekomenda ng doktor na kumain ng mataas na caloric intake. Gayon din ang pagduduwal at pagsusuka ay maaaring pamahalaan sa pamamagitan ng tamang gamot. Ang panganib ng mga problema ay maaaring tumaas kung hindi pinapansin ang mga senyales na ito. Panglima, sakit sa puwet. Ang pagkalat ng cancer sa prostate sa bahagi ng puwet ay nagreresulta ng pain sa lugar na ito. Dahil sa pagsalakay ng tumor sa iyong anus o rectum, maaaring magresulta sa kawalan ng kontrol tuwing nagpupoop. Gayon din ang kabag, bahagyang pagbara ng bituka, pagtatae, at iba pang mga abnormalidad sa bituka. Kailangan mong magpatingin agad sa iyong doktor upang magamot ang mga simptomas na ito at matukoy ang eksaktong dahilan. Ang digital rectal examination, ultrasonography, at P S A screening ay maaaring makatulong sa doktor sa pagtukoy ng tamang sanhi ng sakit.
Pang-apat, masakit na ejaculation. Ang masakit na ejaculation ay maaaring makasama sa relasyon ng isang tao, pati na rin sa kanyang tiwala sa sarili. Mga two to three percent ng mga kalalakihan ay makakaranas ng matinding sakit sa panahon ng ejaculation kung sila ay may cancer sa prostate. Ang sakit na sumusunod sa ejaculation ay maaaring tumagal ng higit sa twenty-four hours. Paminsan-minsan, may iilang inulat na mayroong mga individual na nakakaranas rin ng discomfort bago ang ejaculation. Gayunpaman, mas karaniwan para sa mga pasyente na makaranas ng sakit pagkatapos ng ejaculation. Pangatlo, sakit habang nakaupo. Dahil sa paglaki ng prostate gland ng pasyente, ang pag-upo ng matagal ay maaaring maging napakasakit. Ang mga pasyenteng may cancer sa prostate ay madalas na nagrereklamo ng discomfort at pamamanhid sa perianal area kapag sila ay nakaupo sa matigas na hapag. Ang ganitong uri ng cancer sa prostate na kilala bilang prostate adenocarcinoma ay ang pinakakaraniwang kaugnay ng pagkakaroon ng discomfort habang nakaupo. Posible kang magkaroon ng cancer sa prostate kung ang pag-upo ay nagdudulot ng discomfort sa iyong pelvic o ibabang bahagi ng likod. Pangalawa, mga problema sa pag-ihi. Ang pagbara ng ihi sa pantog ay maaaring magdulot ng hirap sa pag-ihi sa mga taong may cancer sa prostate. Ang lokal na pagsalakay ng tumor, pati na rin ang paglaki ng prostate gland, ang mga pangunahing salik na nag-aambag sa hirap ng individual sa pag-ihi. Malakas na inirerekomenda na magpatingin ka agad sa isang urologist sa lalong madaling panahon kung nahihirapan kang umihi. Pang-una, kawalan ng kontrol sa pantog. Isa pang potensyal na babalang palatandaan ay ang pagkawala ng kontrol sa pantog. Ang urinary incontinence ay ang parirala na karaniwang ginagamit upang tukuyin ang problemang ito sa larangan ng medisina. Ang mga sintomas ng urinary incontinence ay maaaring magbago depende sa uri ng cancer sa prostate na mayroon ang isang pasyente. Ang dalawang pangunahing uri ng incontinence na iniulat ng mga pasyente ay ang stress incontinence at urge incontinence. Ang pagkawala ng kontrol sa pantog ay maaaring isang sintomas na paglala ng sakit. Ngayon na alam mo na ang ilan sa mga sintomas ng cancer sa prostate, ikaw ba ay nasa panganib? Kasama sa mga salik ng panganib para sa cancer sa prostate ang una, matandang edad.
Habang tumatanda ka, tumataas ang iyong tsansa na magkaroon ng cancer sa prostate. Ito ay laganap pagkatapos ng edad na fifty. Sunod ay ang genetic predisposition. Kung ang isang magulang o kapatid sa iyong pamilya ay na-diagnose na may cancer sa prostate, maaaring tumaas ang iyong panganib. Bukod dito, kung meron kang family history ng breast cancer, ang gene na ito ang nagpapataas ng panganib ng cancer sa prostate. Ito ay ang B R C A one o B R C A two na madalas natatagpuan sa breast cancer. Ang sunod na salik ay maaaring dahil din sa obesity o mataas na timbang. Ang taong obese ay maaaring may mataas na panganib ng cancer sa prostate kumpara sa mga may malusog na timbang. Bagamat ang mga resulta ng pananaliksik ay hindi pare-pareho, sa mga taong obese, mas malamang na maging agresibo ang cancer at bumalik pagkatapos ng maagang gamutan. Ang mga kalalakihan na may cancer sa prostate ay maaaring magpakita ng malawak na hanay ng mga sintomas. Karamihan sa mga kalalakihan ay hindi nagpapakita ng anumang sintomas. Ang cancer sa prostate ay magagamot lalo na kung maagang natuklasan. Huwag mag-alala at huwag agad isipin ang pinakamasamang maaaring mangyari. Tawagin lamang ang iyong doktor kung nararanasan mo ang mga sintomas na aming inilalarawan. Hanggang sa susunod nating kwentuhan. Bye-bye!